May bula ba ang ihi mo? Naku! Anong sign yan? So, ang tawag dyan ay foamy urine, no? Ano bang ibig sabihin yan? Number one, katulad ng sabi ni Malupiton,
Imbis na magaluto, ang ginagawa nagalulo.
Hindi, joke lang. So, number one, sign niya ng kidney problem, no? So, ano ba nangyari? Nilalabas niya yung mga protina natin sa katawan na kung tawagin ay albumin. So, do pwedeng mag-cause siya ng pamamanas. Early sign niya ng kidney damage. So, pagka ganyan na nagkikwento sa akin yung mga pasyente ko, nag-order agad ako ng urinalysis para makita ko kung infection lang ba o damage na sa kidney. Number two, pwede naman concentrated lang yung urine. Especially kapag ikaw ay mahilig mag-exercise, no? Nagjo-jogging ka, tumatakbo, isa kang athlete, or tamad ka uminom ng tubig, pwede mag-cause ng foamy urine. So number 3, common naman to sa mga lalaki kasi may puwersa yung ihi namin, no? Lalo pag dumiretso doon sa tubig sa bowl. And then number 4, dahil lang yun sa mga detergent na nilalagay natin na panlinis, no? Nagre-react yun yung sa ihi natin. So pag lumabas naman sa urinalysis ay normal, tapos sinasabi pa rin ng pasyente ko, "Dok, meron pa rin bubble sa urine ko eh, ganyan-ganyan." So ang sinasabi ko, pag umiihi, either sa tabo na lang o kaya sa arinola para hindi magkakaroon ng projection or hindi na magkakaroon ng reaction sa mga panlinis natin na detergent. Okay?